Ito po yung tape ko. Dito.
Kailan ka ba nadali?
Taon na po ito eh.
Taon na?
Mm.
Sige, higa ka dyan to.
Tapos dito rin kabilaan. Ito, nakaraang buwan lang.
Kabilaan.
Ay, nakaraang mga September.
Pag ganito ka, idol, sabihin mo kung masakit ah.
Hindi.
Okay, pakabila.
Wala. Pag ano, sir, pag ayan, may sakit.
Pag ganito, meron to.
Konti.
Pag binaba ko ng todo, okay naman.
Okay.
Pag ganito, yan ang meron.
Yan, meron po. Sa ilalim, dito. Dito.
Pataas. Okay. Dito naman sa kabila.
Wala po.
Pakabila.
Ayan, meron po.
Ito meron. Pag ganito, meron din?
Meron din po.
Okay. Relax lang ha. Isa pa. Roy, pain tissue. Baka dumulas. Sayang. Sayang na pera. Relax lang ha. Laglag mo lang pa mo. Yan. Hindi naman masakit yan eh. Kailangan na natin. Isa pa. Relax lang. Dalawa na lang, no?
Mhm.
Isa na lang. Si ano, Chua.
Sino yung may batang Enzo?
Ayun yun.
Ano eh, Pott's disease sa spine dito sa cervical.
Bakit?
Yung TB of spine.
Hindi, ano nangyari sa'yo? Paano ka nagkaganon? Na semplang ka ba? Na
Hindi naman po ano, sabi ng doktor ko noon, ano, immune system ko na bumagsak.
buhat?
Kaya napagkaroon ng infection.
Bakit ano ba nangyari sa'yo before? Paano ka na-infection? Anong infection?
Parang TB of spine po, ganun.
TB of the spine, ibig sabihin, mga osteoporotic, osteopenia, paghina ng buto.
Ganun daw po.
Yun yun.
Eh, ngayon parang ano eh, limited pa din siya.
Sakit.
Hindi na po.
Hindi, sir.
Ito yung kanina pagpababa.
Hindi na.
Hindi na.
Opo, wala.
Pataas.
Slight na lang, hindi tulad.
Kayang-kaya na.
Opo.
Ayan o, sumusobra. Oh, wala na. Yan.
Wala na. Wala. Ayan, konti na lang po.
Kayang-kaya na.
Pero kaya na po.
Yan.
Wala po.
Okay, upo ka. Wala na yan.